Hello guys! Ngayon po ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng kamoteng kahoy. Yung dahon po niya, yan. Ito ay, yung iba pong ginagawa po dito, hindi na po, pagkakuha nila sa tanim, hinihiwa na po nila ng pinong-pino. Sa akin naman po, nilaga ko po muna bago ko hiniwa. Kasi, nasa pamamaraan naman po niyan kung ano pong gusto ninyo. Sa akin kasi, kaya nilaga ko siya para, baga sa ano, yung, ano tawag doon? Mas gusto ko kasi to. Masarap din naman po yung sariwa tapos ay hinihiwa mo na lang po ng maliliit. Eh, ako no choice po kasi ako na kailangan ko talaga itong ilaga kasi gawa ng pagdating po niya, eh, hindi ko kagad siya naluto. Para hindi po siya masira, sayang naman po. At in-order ko po ito online. Hindi naman po tayo makakapagtanim dito sa ating labas ng bahay kasi sementado po lahat yan. So, bali nung, di ba, may bahay po kami sa Bicol, so bali nakapagtanim po ako ng ganito. Hindi ko lang alam kung gaano na siya kalaki yung mga tanim namin doon. Doon, pwede kaming magtanim sa harapan ng bahay namin kasi lupa. Dito hindi, kasi subdivision po itong tinitirahan po natin. Kaya bawal po dito ang mga ano. Pwede ka naman magtanim, kaso hindi pwede yung gumagapang. Kasi pag gumagapang kasi, at saka yung mga ganito, ay kumbaga sa ano, masukal siya, makalat. Tsaka dati may tanim ako dito na mga bulaklak, mga ano, mga halaman ano, pan-display. Ang problema po, pinamigay ko po kasi nga, binabahayan po siya ng palaka. Pag umuulan po siya, dati kasi bukas po yung likuran doon sa kabila. So, bali may mga kubo-kubo doon, may mga tanim-tanim na mga gulay. So, bali yun, simula nung may mga palaka nga, ano, ayoko kasi na may mga palaka doon sa halaman. Ang ginawa ko, pinamigay ko para malinis ko po yung harapan at yung gilid ng bahay namin. So, bali, tara, di na po tayo papatumpik-tumpik pa. Lutuin na po natin to. Oh. Talaga na.
At syempre, ang sahog lang po natin ay sardinas. Durugin po natin yung mga isda. Yun lang, kailangan durog para lumasa siya ng mabuti. Yan. Yan. Tapos ilalagay po natin itong galing sa palengke na kakanggata. Hindi ko pa natatanggal sa plastic. So bali, itidiretso na po natin siya. Ito po yung unang gata na tinatawag ay kakanggata. Yung pangalawang gata po, hindi ko na po siya nilagay kasi nailaga ko na po kasi itong ating gulay. Yan. Ito, kilala itong ano na to, alam nilang lutuin ito kasi yung mga taga-probinsya. Kasi pag lumaki ka sa Maynila, hindi mo kilala yung gulay na yan. So bali, timplahan na po natin bago natin ihulog ang ating gulay. Paminta. Ayan po. Then, kung mahilig naman po kayo sa maanghang, ito po ang ginawa kong chili oil. Ayan. Lagyan po natin ng konti. Ayan. Konti, marami na. <laughs> Kasi mahilig ako sa maanghang. Ayan po. Then, halu-haluin po natin. Hintayin natin siyang kumulo bago natin ilagay ang ating gulay.
Hindi ko na po siya nilagyan ng asin kasi dalawang Magic Sarap po ang nilagay ko. Kasi ako kasi pag nagluluto ako, hindi na ako naglalagay ng maalat. Yung bang asin or ano man, kasi maalat na po siya pag yung Magic Sarap. So bali, pag nagluluto po ako, hindi na po ako nagtitimpla ng asin dyan. Okay na po. At syempre, ilalagay na po natin ang gulay. Nasa sa inyo po yung kung ano pong gusto ninyong isahog. Sa akin kasi sardinas lang, kasi yun ang gusto ko. Ayan. Ito, dalawang niyog ito na tag 35. Pinagata ko na po siya. Kasi, di ba sa ano, ngayon ang uso ngayon eh, pag bumili ka ng niyog, pinipiga na po nila sa ano, pinipiga na po nila, ba, makukuha mo na siyang gata na siya. So, bali, babalikan po natin to after 5 minutes. Takpan po muna natin para medyo ano. Kung napapansin niyo po, yung mga dati kong video sa kusina madumi. Kasi tuwing magluluto po ako talagang narurumihan yung dingding niya dahil gawa ng tulad ng pagpiprito, tumatalsik po yung mantika niya. So bali ang dingding na ito, pakita ko po sa inyo. Yan, bagong pintura po yan. Kapipintura lang po niyan kahapon, kaya no worries po na hindi na ako naiilang na mag-video pag magluluto kasi nga nung una kasi madumi. Madumi siyang tingnan dahil hindi pa yung pintura niya natanggal na. So bali bagong pintura na lang uli yan. Po. Ito na po, after 5 minutes. Hindi na po natin patatagalin. Ano po? Ito na po yung ating niluto. Yan po. Ito pong sa Bicol po ang tawag po dito or sa Quezon, ay sa Quezon Province ang tawag po dito ay balinghoy. Yan. Yung dahon ng kamoteng kahoy. Maraming hindi nakakilala nito sa lungsod kasi tulad sa Maynila, hindi to kilala ng mga hindi galing probinsya. Kasi pag hindi ka galing probinsya, hindi mo talaga makikilala. Ang alam mo lang yung kamoteng kahoy kasi may nagtitinda niya sa palengke.
Yan. Pero dito sa Cavite, may nagtitinda po niyan dito. Kaya nag-order po ako. Actually, madami siya eh. Dalawang tali yung in-order ko. Sobrang dami niya. Kaya ito, binawasan ko siya. So, bali ito pa po siya, oh. Madami pa ang natira. Yan naman po, hindi basta-basta nasisira. Yan. Paglalangisin po natin yan para mas masarap. Kasi nakakaumay po pagka hindi langis. Yung bang maano, matapang yung timpla ng niyog. Ang gusto ko dito, yung naglalangis-langis. Balikan po natin uli yan ng after 10 minutes para yung talagang naglalangis-langis na. Yan po yung bunga. So, bali, in-order ko din po ito online. Kinakain ko po siya ngayon. Masarap siya, manamis-namis kasi bagong pitas. So, bali, isinasawsaw ko siya dito sa niyog. Ayan. Yan po kinakain ko ngayong merienda. At habang naghihintay tayo ng pagluto niya, na maluto yung ating recipe o ating menu, ay kakain muna ako nito. Balik ulit, babalikan ko po kayo after 5 minutes. Salamat. Sana po naibigan niyo po yung aking recipe. Na i-subscribe, i-like at i-share, at pakipindot na rin po ng bell buttons para po lagi kayong update sa aking mga bagong video. Salamat!